Umalma ang mga kongresista sa paratang na nasa likod sila ng mga maanumalyang flood control at ibang infrastructure projects.
And that could not be taken against my time because you're, ta- you're telling me, teka, balik na.
Sa pagdinig ng Senado, idinawit ng kontrobersyal na mag-asawang contractor na sina
Ah, dati po siyang ano, nasa G S I S.
At pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng At kanilang tauhan.
Curlee at Sarah Discaya ang ilang miyembro ng Kamara. Sabi ng mag-asawa, nagsosolicit ng ilang kongresista sa kanila at ibinibigay ang pera kay House Speaker
Ilan sa kanila ay sina Arina
Crew of Philippine Archipelagic And the Senate, magandang umaga sa ating lahat.
Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na dating chairman ng Appropriations Committee. Ang kapalit nila nito, proyekto sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Mariing itinanggi ni Romualdez ang tinawag niyang malisyosong affidavit ng mga Discaya at sinabing hindi siya kailanman tumanggap at tatanggap ng suhol. Dagdag niya, dapat mapanagot ang gumamit ng kanyang pangalan para kumita. Sabi naman ni Co, walang pruweba ang alegasyon ng mag-asawang kontratista at pinopolitika lamang ang issue. Naunang inakusahan ni Navotas Representative Toby Tiangco si Co na nagpasok ng government projects na nagkakahalagang thirteen billion pesos sa Bicameral Conference Committee.
I-outvote lang ako, Your Honor. Thank you, Mister Chairman.
Sabi naman ni Pasig Representative Roman Romulo, gawa-gawa ang akusasyon ng mag-asawang kontratista at malinaw aniya na paraan nila ito para malihis ang usapan. Si Romulo ay kaalyado ni Pasig Mayor Vico Sotto na kalaban noon ni Sarah Discaya sa pagkaalkalde. Samantala, si Marikina Representative Marcy Teodoro pinabulaanan ng pagkakasangkot sa kanya. Aniya, nagawaran ng mga infrastructure projects ang mga Discaya panahong hindi pa siya umuupo bilang kongresista. Idiniin din ni na Quezon City Representatives Arjo Atayde at P M Vargas na hindi nila ginamit ang kanilang posisyon para mabigyan ang mga Discaya ng proyekto. Ayon kina Romblon Representative Eleandro Madrona at Laguna Representative Benjamin Agarao Junior, walang infrastructure project sa kanilang distrito na ang mga Discaya ang kontratista. Pinaliwanag naman ni Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela na D P W H ang responsable sa pagpondo ng infrastructure at flood control projects at hindi ang mga kongresista. Ang dating kongresista at ngayoy alkalde ng San Jose del Monte, Bulacan na si Florida Robes nanindigan na wala umanong maanumalyang proyekto sa kanyang syudad. Sa plenary session ng Kamara, itinanggi ni Quezon City sixth District Representative Victoria Co-Pilar ang akusasyon at dinipensahan ang integridad ng Kamara.
These are outright lies and baseless accusation. This publication have no basis in fact and no place in public discourse. Mukhang may political agenda ang pagdawit sa aking pangalan. Tama ba ang listahan ni Discaya?
Ay papasa kay Zaldy Co na dapat at least thirty-five percent.
Plano rin ng ilan sa mga kongresista na maghain ng kaso laban sa mag-asawang Discaya dahil sa anilay paninira sa kanilang pangalan.
Si Cong Marvin Enrique naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.
So, sino po ang gustong ah,